Ayan po, still, dito pa rin po kami sa Pritil Market, ano, sa harap mismo. At ito pong nataya namin ay ang Joko Estate. Still, kasama ko pa rin po ang kaibigang vlogger, si Rodel T V.
Las Swerte T V!
At ito po ang aming pangapat na content. Posibleng makasama ni P R R D sa twenty twenty-five midterm election sa pagka-senador. Sino na puso mo sa kanila? At may labing dalawa po ito. At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, still here in Joko Street, Pritil, Tondo, Manila, no? Rodel's T V and okay, don't forget to like, share, comment, subscribe, and diretso na tayo video.
Las Swerte T V. Diretso na po tayo sa video! Nakakita na tayo isang ate rito.
Ayan mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po yung aming pang-apat na content, ano? Ate, ito po, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ate naman po, si Rosel T V ate, good afternoon.
Ate, ano pangalan po nila?
Albina Mercado po.
Alvira, matagal na po kayong taga-Pritil.
Opo.
Okay, ate, ito kasi yung aming content na napili, ano, mga aspirant pa lang ito. Ito yung pinakatanong, posibleng makasama ni former P R R D, former President Rodrigo Roa Duterte sa twenty twenty-five midterm election sa pagkasenador. Sino ang napupusuan mo sa kanila? Ito po yung mga malalakas ang tunog. Representative Rodante Marcoleta, Pulong Duterte, Chavit Singson, Gringo Honasan, Cynthia Villar, Willie Ong, Harry Roque, Salvador Panelo, Vic Rodriguez, Tito Sotto, Ping Lacson, Trixie Angeles. Sino po ang napupusuan mo sa kanila?
Yun nga po si ano ba, Ping Lacson.
Pwede ka ate.
Ping, bakit naman po si Sir Ping Lacson?
Wala, madalas ko lang siya naririnig.
Okay, pero sa tingin niyo po ba, talagang maaasahan siya pagdating sa public service?
Hindi ko natin alam, alam niyo naman pagka mga nakaupo na sila eh.
Oo. Umiinit ang puwet sa upuan. <laughs> Yan po ay labing dalawa. Sino po yung gusto makasama ni Ping?
Pwede ka pa ate, baka may maibigan ka pa.
Cynthia Villar, ano ba, babae po yan ano?
Cynthia Villar bro.
Babae po yan. Yan po ay uh, asawa ni Manny Villar na isang bilyonaryo.
Ay, pwede rin po, babae lalaki.
Oo. Si Cynthia Villar po ang napili niyo o ano?
Senador, no?
Sino po?
Senador po ba siya or ano rin?
Senador po yan.
Senador na po siya ngayon, pero mag-i-expire na po siya next year.
Cynthia Villar. Yun na lang po, Cynthia.
Oh, bakit naman po si Ma'am Cynthia?
Para babae naman ho.
Babae naman, pero nakaupo siya po siya ngayon ha. Okay po, meron pa po ba? Wala na.
Okay na po yun.
Okay, dalawa lang po. Okay ate, hawakan niyo po ito ano.
Dalawa lang?
Papayagan namin kayong guhitan, bibigyan namin kayo ng pentel pen. Guhitan niyo yung Cynthia Villar, Cynthia Villar at
Oh, wala, wala. One lang, one.
Nakapamantika, wala no?
Wala po. Walang lalagay.
one lang po ilalagay niyo, pababa.
Cynthia Villar, oh.
One, oh. Cynthia Villar.
Guhitan mo.
Ganun lang, one.
Opo, one, itapat niyo sa pangalan niya. One.
Guhit lang. Ayan na bro.
Tapos yung papong isang napili niyo, Ping Lacson. Oo.
One lang din. Wala na?
Wala na ate. Talaga, ang tipid mo naman, labing dalawa. Oh. Ate, ito.
Okay.
Sino yung gusto mong kumustahin at i-shout out sa inyong probinsya?
Shoutout ka ate.
Taga Bicol po ako eh.
O sige, uragan ka man sana.
Ayun.
Taga Bicol man sana kami. Cam Norte, Cam Sur.
Eh, mga kababayan ko po dyan, matagal na ako
O sige.
Huwag ka nang tatanggi, Bicolano, Bicolana.
hindi nakakapunta dyan sa Bicol.
O, sa sa Bicol.
O sige, magtanong ka ng Bicol ate.
Magayon na ngunyan.
O.
Sa ano, Calabanga, Camarines.
Oh, Camarines pa lang, duman ka pa lang.
Calabanga, Camarines Sur. O.
Ano yun lang eh.
Mga taga Calabanga.
Shoutout po sa Indo Kapasod yan.
Marahay na na aldaw sa Indo, hapon sa Indo gabos dyan, tauya si Manay.
Oh, at uh,
Kinukumusta ka mo gabos? Yan po ba gabos naman ang sa imo mga ano, parientes?
Mga ano po, mga lolo ko, tiyahin ko.
Lolo, lolo, lolo la. Pero ang mga aking mo gabos siya sa Manila.
Ayan po, okay.
Ayan po mga kaibigan, balik po tayo sa salitang Tagalog dahil baka hindi naiintindihan, ano?
oh, ng iba, oh.
Ate, thank you very much ha.
Apa si ate?
Okay, sa amin sa Bicol, mabalos.
Mabalos po, ate ha. Salamat po.
Okay, thank you.
Ah, bro, lapitan natin si ate habang naka-stationary pa. Wala pang customer.
Okay, ate. Mawalang galang na po, ano? Kami po ay mga Uragon Vloggers, mga Bicolano. Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ito nga po ate, si Las Swerte T V ate, good afternoon.
Ano pong pangalan ni ate?
Cecil po.
Hazel?
Cecil.
Cecil?
Cecil.
Oo. Buti na lang hindi naging Cory. <laughs> Ate, ito kasi napili namin content, ano?
Oh, naka-yellow si ate.
Dahil malapit na yung ating midterm election. Ito yung pinakatanong. Posibleng makasama ni former P R R D. Digong yan, Digong. Sa twenty twenty-five midterm election sa pagkasenador, ang pinakatanong, sino ang napupusuan mo sa kanila ito? Unang-una dyan, malakas ang tunog. Rodante Marcoleta, Pulong Duterte, Chavit Singson, Gringo Honasan, Cynthia Villar, Willie Ong, Harry Roque, Sal Panelo, Vic Rodriguez, Tito Sotto, Ping Lacson at si Trixie Angeles. Sino po?
Sa akin si Marcoleta, Duterte.
Okay po. Bakit po si Marcoleta?
Yeah. Si Marcoleta, syempre.
Ano yung pagkakakilala mo lang sa kanya?
Mas, mas, mas nag, ano siya sa katotohanan, sinasabi niya yung mga, kung ano yung dapat na, yung ba, oo, katotohanan lang.
Masot tuanan, oh.
Uh, lalo na yung mga hearing ngayon, ano? Napapanood mo ba siya minsan?
Oo, wa- walang, walang hindi kinakampihan yung mga korap, mga ganun.
Oo. Ngayon, sino pa yung gusto mo makasama? Si Pulong Duterte. Bakit naman si Pulong?
Siyempre, si Pulong, syempre, ano sila, mas talaga namang
Oo.
Uragon din, di ba?
marami namang nagagawa naman talaga, to, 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 lalo na yung tatay niya.
Oo. Okay, ate. Pakilakas po yung boses, ate, ano? Baka hindi ma-pick up ng ano ng camera.
Apo. Mas marami talaga namang nagagawa yung P R R D. Hindi nga lang alam ng iba kasi ang alam lang nila, yung paninira lang kay Duterte.
Ah, ganun ba yun?
Oo.
Okay. Sino pa yung iba?
Hmm, hindi ko. <laughs> Ito, Honasan, siguro. Honasan.
Oo, sino pa?
Yan. Um, hindi ko masyadong kilala pa iba eh. Siguro Tito Sotto, ganun.
Ah,
Yan lang
Tito Sotto, Citizen.
kilala mo dito.
yung ano ko po, yung mas ano ko.
O, yun lang mga kilala mo. Kasi ang tanong lang naman dyan, sino yung napupusuan mo, ano?
Oo, oo,
So, pag hindi mo
Oh, yun lang naman.
yan lang yung ano ko.
napupusuan, huwag mo ilagay. Okay, ate, wala na ba?
Wala na po.
Okay. Bibigyan namin ikaw ng karapatan na guhitan. Tapos, ganyan na lang ang posisyon niya.
Ah, sige po.
Pakita natin sa ating mga viewers. Ano?
Na talagang malupit yung napili mo.
Oo.
Ito, ito.
Ayan, one, two. Sige, ate. Pababa sana yung guhit. Pababa, parang one.
Ah, pababa. Pag ganon.
Oh.
Yeah, oo. Pero pantay.
Ah, sige po. Sige, tsaka to.
Okay.
Yan lang.
Ayan.
Yan na.
Bali ilan lang?
Bali, apat lang po. Ay, lima, lima.
Apat lang? Lima?
One, two, five.
Ayan po mga kaibigan, ano, mga viewers.
Nakalima.
Okay. Ate, meron ka bang gustong i-shoutout?
Baka may gusto kang shoutout.
Ah, hello po sa mga taga Surigao. <laughs> Ah, po.
Surigao ka? O may barkada ko isa dyan.
Sa mga Siargao, shoutout po sa inyo.
Ang apelyido, ang apelyido ay Molo.
Sa, sa Barobo po, Barobo.
Oo. Okay ate, thank you very much ha.
Thank you po.
Appreciate, thank you po. Bro, nakakakita tayo ng ate, mga kauragon, ito po.
Ayan po mga kaibigan, mga kauragon na natin, magpapakilala po kami. Kami po ay mga Bicolano vloggers. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At welcome naman po dito sa kabila, si La Swerte T V ate, good afternoon.
Ano pong pangalan ni ate?
Ruby Santillan.
Ay ate Ruby.
Okay. Matagal na po ba kayong taga dito sa Pritil Market?
Uh, since na, oh yes, ano po, twenty-four years nung natay yung
Tondo dito sa taga... Oo.
Ay, napakatagal.
palengke, pero sampung taon pa lang nandito na ako.
Sampung taon pala nandito na. May probinsya po ba sila ate?
Grabe, tagal na pala.
Wala, dito lang Manila.
Oo. Man Manila niya talaga. Okay ate, ito po kasi napili natin naming content na dahil malapit na yung ating midterm election. Yan po ay next year, May twelve, twenty twenty-five, kailangan natin bumoto ulit ng mga senador, ano, labing dalawang senador. Kasama po dyan ang congressman, vice governor, governor, vice mayor, at saka mayor. Kasama na po ang mga councilor. Ano po? Ito po yung pinakatanong. Ito yung mga posibleng makasama ni former P R R D sa twenty twenty-five midterm election, ano, sa pagkasenador. Ito po, ang pinakatanong lang, sino yung napupusuan niyo po? Malakas ang tunog dyan ni Rodante Marcoleta, Pulong Duterte, Chavit Singson, Gringo Honasan, Cynthia Villar, Willie Ong, Harry Roque, Sal Panelo, Tito Sotto, Ping Lacson, at saka si Attorney Trixie Angeles.
Marcoleta.
Sino po napupusuan niyo?
Si Marcoleta.
Bakit po si Representative Marcoleta?
Representative Marcoleta.
Magaling yan.
Magaling po yan. Oh, abogado rin yan bro eh.
Magaling lalo sa mga batas.
Oo nga, bro.
Oo, sa mga batas.
Tsaka walang kinikilingan, nakita ko.
At saka prangka din po, ano? Oo.
Sino pong naibigan mong kaga
Sino pa yung naibigan yung ano, makasama niya?
Si Honasan.
kasama?
Honasan. Bakit po si Sir Gringo?
Magaling din yan.
Magaling din, bro.
Lumalaban yan para sa tama.
Kumalaban.
Okay. Sino pa po? Kasi kailangan natin ng labing dalawa. Sino pa yung iba na pupusuan nyo? Yung hindi, huwag nyo talagang banggitin.
Si Ping Lacson,
Bakit po si Sir Ping?
Ayan, si Ping.
siya rin magaling yan. Binoto ko nga yung presidente ng dati.
Oo.
Ng kumandidato.
Okay po. Okay po. Sino pa po?
So, talo lang.
Wala na.
Wala na.
Tatlo lang pala, bro.
Wala na akong.
So ilan po? Bali ano lang sila?
Tatlo.
Tatlo lang.
Tatlo lang?
Yes.
Dalawang military saka isang abogado?
Oh, yes po.
Okay. Ate, bibigyan namin kayo ng karapatan, ano? Naguhitan yan base sa inyong napili. Pakita natin sa ating mga viewers. Eh, yan po, papakita lang po namin, ano?
Isa.
Ito po, pakita po natin yan.
Isa.
Uh,
Isa.
si
Lacson.
Lacson po, nasa number eleven po si Lacson.
Honasan.
Yan, okay.
Nasaan?
Lacson po, number eleven.
Lacson.
Okay.
Okay, dalawa lang.
Ayan.
Ayan po, si ate, ano, kita nyo mga kaibigan, mga viewers, ano.
Ate, baka may gusto kang shoutout.
Ate, kumustahin mo na yung gusto mong kumustahin. Nasa probinsya man o nasa ibang bansa.
Shoutout ka. Sige.
Wala nang kumustahin eh.
Wala po.
Lahat to, kumusta na lang sa kanila.
Sa kumusta na po?
Sana ho eh,
Ah, ate,
Uh,
tangkilikin kayo.
salamat po ate ah. Ah, appreciate ate.
okay. Ate, thank you very much po ah.
Appreciate eh. Nakakita tayo sa ate.
Teka lang, teka lang po, teka lang, teka lang.
Buti na lang, wala pang ano.
Ban. Ito na si ate.
Eh, kung ano yung...
Dalawa na lang palinda ni ate rito.
Okay.
Bus na.
Eto, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano ate, kami po ay mga Bicolano Uragon, ano?
Ah, ito na.
Bicolano Vloggers. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ah, welcome na po dito sa kanan si Las Swerte T V ate. Good afternoon. Good evening na pala.
Ano pangalan ni ate?
Siren po.
Siren.
Cyril.
Opo.
Siren.
Ang pangalan mo ay pangdalaga.
Siren.
<laughs> Paubos na po yung manok mo. Ayan po, dadalawa na lang po yung natira. Okay.
Mabenta rito.
Ate, ito po kasi yung napili naming content. Ano? Dahil malapit na yung ating midterm election, ito po yung pinakatanong. Ito yung posibleng makasama ni former P R R D. Kilala nyo, hindi? Former President Rodrigo Roa Duterte or Digong sa twenty twenty-five midterm election sa pagkasenador. Sino ang napupusuan? Yung napupusuan mo lang ha, pag hindi mo napupusuan, huwag mo siyempreng iboboto, ano, huwag mo kukunin. Ang unang-unang malakas dyan ay si Rodante Marcoleta, Pulong Duterte, Chavit Singson, Gringo Honasan, Cynthia Villar, Willie Ong, Harry Roque Salvanelo, Vic Rodriguez, Tito Sotto, Ping Lacson, Trixie Angeles. Sino po napupusuan mo?
Tito Sotto po.
Bakit po si Tito Sen?
Dito.
Eh kasi ano eh, fan po ako ng ano, hindi po eh.
It, Eat Bulaga.
<laughs> Opo, tsaka marami rin po siya kasi natutulungan din.
Oh.
Ay talaga? Sigurado ka?
Opo.
Uh, magbigay po kayo ng sampul na natulungan. <laughs> Sa Eat Bulaga.
Opo.
Uh, okay. Ano ba po yung ano? Uh, halimbawa, nanonood ngayon si ano si Tito Sen. Ano yung gusto mo sabihin sa kanya dahil sa yung napupusuan mo?
Ano, ah,
Hello.
Ah.
ano po, nakakatuwa po siya kasi marami rin siyang na ano, mga viewers ng Eat Bulaga.
Ah, okay. So ganito.
Sino pa?
Labing dalawa kasi yan. So sino yung gusto mong makasama niya sa Senado?
Si ano po, Cynthia Villar.
Bakit naman po si Ma'am Cynthia?
Kuya, next ka po.
Ganon din po, marami rin po natutulungan.
Oo, oh, ganun ba? Sino pa?
Wala na po, yun lang po eh.
Dalawa lang. O sige, hawakan mo ito. Okay, patong na lang natin dito.
Dalawa lang.
Bibigyan ka namin ng pentel pen. Guhitan mo ha. Yung napili mong dalawa.
Ano ko na, Eric?
Okay, ito po. Ayan, guhitan mo ha. Pakita natin sa ating mga viewers.
Ayan na bro. Dito na, bilyar.
Ayan na.
Ha?
Ayan. Okay.
May gusto ko shoutout eh. Shoutout ka.
Ate, anong probinsya? Anong probinsya mo?
Wala po, dito lang
Wala.
Oo, wala na.
po ako.
Okay.
O, dito, shoutout mo yung mga taga rito.
Makilala mo? Wala.
Shout out nila. Shout out, Batang Tondo.
Baka daw, shoutout daw.
Sige ate, dali. Shoutout mo.
Ah, shout out sa mga taga-Choco.
Okay.
Ayan, shoutout po sa inyo.
Okay ate.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Tara tayo rito. Nagtitinda na si Kuya. Talagang oh, Pasko-Pasko na rito sa Pritil.
Puto bong, ah, ano man dyan? Puto bongbong. Okay. Ipakita muna natin bro, promote natin, ano?
Ay, hi bro.
Ayan po mga kaibigan. Anong street ito bro?
Joko,
Joko Street. Joko.
T I O C O.
Joko Street.
Okay, Joko, ano?
Street, ito po.
Herbosa. Joko Herbosa.
Herbosa, Barangay ninety-one.
Magang-maga na po ang Pasko dito.
Pritil pa ba ito? Hindi na. O, Pritil. Tondo, Manila po, ano?
May tinda na kagad dito ng Puto Bongbong.
O, ayan po, ano? Basta po pumasok ang beer, ayan, talagang nag, uh, may nagpuputo bongbong na at saka bibingka.
Puto Bongbong na.
Kuya, bakit wala kang bibingka?
Mahirap po kasi, mag-isa lang po kasi ako.
Ah, akala ko,
Ah, nag-iisa si Kuya.
Hindi po kaya.
akala ko yung bibingka iniiwan sa bahay.
Sa diretso na dyan meron.
Hindi po.
Natawa si, natawa si ate.
Puto bongbong lang po kaya kasi.
Pero Mabilihan kuya, di ba?
Okay, kuya.
Opo.
Oo, punta na kami sa aming uh, sa aming tanong ano, sa aming content. Okay, malapit na kasi ang ating midterm election. Ito yung aming pinakatanong. Posibleng makasama ni former P R R D o President Rodrigo Roa Duterte sa twenty twenty-five midterm election sa pagkasenador. Sino ang napupusuan mo? Take note, napupusuan mo lamang ano. Malakas ang tunog. Rodante Marcoleta, Pulong Duterte, Chavit Singson, Gringo Honasan, Cynthia Villar, We, uh, Willie Ong, Harry Roque, Sal Panelo, Vic Rodriguez, Tito Sotto, Ping Lacson, Trixie Angeles. Sino?
Si Harry Roque tsaka si Ping Lacson po.
Bakit naman si Attorney Harry Roque?
Eh, nung siya po kasi lagi napapanood ko sa balita.
Sa balita, okay.
Lagi bumoboses.
Okay, ngayon, bakit naman si Ping Lacson?
Ganun din naman po kay Ping Lacson. Lagi ko rin po siya napapanood sa mga
Oo. Pareho napapanood. Oo.
Wala na ba?
mga senador.
Okay, si Rodante Marcoleta hindi mo pa napapanood?
Eh, hindi pa po eh.
Hindi masyado. Meron pa ba o silang dalawa lang?
Pili ka.
Silang dalawa lang po na.
Silang dalawa lang muna. Okay.
Si Doc Willie Ong, di ba sa ano po yan?
Vlogger din yan.
Vlogger din yan.
Vlogger.
Oo.
Doktor.
Magagaling ang vlog niyan. Nakakatulong talaga. Oo. Wala na?
Wala na po eh. Siya po yung lagi ko napapanood eh.
Okay, so tatlo lang. Si, binoto mo ba si Willie Ong? O hindi?
Hindi po eh.
O so yung dalawa lang.
Okay.
Pwede ka bang magsulat? Pwede ka magsulat, guguhitan mo lang ng pula. O baka matututong na to.
Hindi, hindi naman po. Kaya naman po.
Ah, hindi pa. Okay, si bro, pakihawakan mo, hawakan mo na lang.
Madali lang naman eh, oh.
Oo. Bibigyan ka namin ng pentel pen tapos guhitan mo, ano?
Oh, pili.
Sige lang po.
Guhita mo lang yung napili mo dyan, sir.
Ito nga, magtanggal ang masyadong ano.
Ano yan niya?
Oo. Ito.
Ayan na, bro.
Okay. Ay, ano lang, paliitin mo lang, paliitin mo lang.
Ah, ay, maliit lang po lang.
Oo.
Kahit.
Okay.
Yung tapat lang.
Ayan, dalawa lang, bro.
Okay, ayan.
Lacson at Harry Roque.
Okay.
Ako po. Survey, no?
Shout out mo na yung gusto mo shout out.
Shoutout ka, kuya.
Shoutout sa mga bata niyo ako.
Ang mga bata Joko, shoutout po sa inyo.
Oo, oh, kuya.
Galing kay, anong pangalan mo, kuya?
Mar po.
Galing kay Mar. Ayan, bro.
Teka lang mo.
Kuya Mar.
Okay, nasabi ko na po kanina yung address dito, no?
Ayan.
Sako po ito ng Pritil. Okay, kuya, thank you, ha.
Thank you rin po.
Ito. Proceed po. Nakakita naman tayo, bro, ng isang ate rito.
Ayan po mga kaibigan, mga kauragan, no? Talagang inaabot na kami ng gabi dito sa Pritil. Okay, Tondo, Joko Street, Tondo, Manila.
Joko Street.
No, ate, mawalang galang na sa iyo.
Ayan. Okay, bro.
Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ito na po sa kabila, si Las Swerte T V ate. Good afternoon. Good evening na pala. <laughs>
<laughs> Ate, anong pangalan nila?
Kaya,
Ako po si Mary Kel Vasquez.
Merjen Vasquez.
Mary Clay.
Call me po Matet.
Solid ka talaga dito sa lugar na to.
Opo.
Okay, eto na.
Ayan, bro.
Okay.
Tambocho, bro. Quality, quality.
Ayan po mga kaibigan, pinalipas muna namin ang pinakamaingay na tambutsong narinig namin dito sa Tondo, ano. Eto, ate, ito yung aming content. Posibleng makasama ni P R R D or Tatay Digong ano, sa twenty twenty-five midterm election sa pagkasenador ang mga... Ang tanong namin, sino ang napupusuan mo sa kanila? Unang malakas ang tunog dyan, Rodante Marcoleta, Pulong Duterte, Chavit Singson, Gringo Honasan, Cynthia Villar, Willie Ong, Harry Roque, Sal Panelo, Vic Rodriguez, Tito Sotto, Ping Lacson, Trixie Angeles.
Ping Lacson saka si ano po, Vic Sotto. Ay, Tito Sotto.
Ay, hindi. Akala ko si Vic Sotto, nasa Eat Bulaga yun.
Si Tito Sotto
Oh.
<laughs>
po.
So, Tito Sotto. Okay.
Dalawa lang?
O bakit naman si Ping Lacson?
Si Ping Lacson po dati ko pa na narinig ko kasi sa EDSA Revolution, kasali po siya.
Okay. Ay, bakit naman po si ano? Sino yung isa?
Si Vic Ano si Tito
Vic Sotto.
Tito Sotto, nakakadalawang bi ka na ha?
Sotto. <laughs> Si Tito Sotto.
Oo. Oo.
Kasi nakikita ko sa Eat Bulaga po.
Ayan.
Nakikita mo lagi.
Oo.
Eh, labing dalawa yan. Meron pa bang gusto mong makasama sila?
Si... Wala na po. Parang kayo lang narinig.
Wala na bro.
Okay, sige. Papayagan ka namin hawakan yan at bibigyan ka namin karapatan na guhitan yung dalawang iyong napili, ano?
Ang naibigan mo.
Eto na. Naku, ang dulas ng aking kamay. Pakita natin, pakita natin.
Pakita natin ang kuhit ni ate.
Oo. Ang guhit natin. Sige.
Ayan na bro, ginuhitan na.
Ayan, ginuhitan.
Isa, dalawa.
Ayan na. Okay.
Ayan.
I-shout out mo na at kumustahin mo yung lahat ng iyong mga kaibigan.
Ang gusto mo shoutout?
Shout out po sa chairman namin po.
Ate kay Joko. Uh,
Saan niya? Saan?
Sa Barangay ninety-one po.
ninety-one. Okay.
Street
Chairman, shout out sa'yo. Galing kay ate.
Naka, shout out din na sa street sweeper namin.
ayan. Ano pa mo ate?
<laughs> Ang pangalan ate?
Call me po Matet po, pero Mary Kate Vasquez po.
Matet. Ayan.
Street sweeper po
Okay, kay uh,
Vasquez.
dito.
Ate Matet, ha? Shout out sa'yo, Chairman. Okay.
<laughs> Thank you, Mama Tet.
Ate Matet, thank you, thank you.
Appreciate. Ang final tally namin dito sa posibleng makasama ni dating President Rodrigo Roa Duterte sa twenty twenty-five midterm election sa pagkasenado. Sino ang napusuan mo sa kanila? At ito po ang score. Congressman Ronald Marcoleta may dalawa, Pulong Duterte isa, Singson Chavit isa, may kay Honasan naman may dalawa, Cynthia Villar may dalawa, Harry Roque may isa, at Tito Sotto may tatlo, at top po rito si Ping Lacson. At the rest po ay Itlog! Ayan po, ginabi na naman po kami rito sa Pritil Market. Hindi, ang aking ibang vlogger sa Reels T V. Ayan, ayan kita sa background.
La Suerte T V.
At ito, napanood nyo na po siguro mga na-interview namin dito sa Pritil Market at dito sa Joko Island, no? At ang nagtap po rito ay si Ping Lacson, may apat na boto at the rest po.
Tingnan. Dalawa, tatlo, at may itlog din pong nakakuha.
Dalawa kay Rolando Marcoleta, Duterte isa, Chavit Singson may isa, dalawa naman kay Honasan, Cynthia Villar may dalawa, Harry Roque isa, at tatlo kay Tito Sotto. The rest po ay itlog. At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, mga viewers, ano, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. Inaabot po kami dito ng gabi at talagang sinasabi namin sa inyo, ano, salamat sa pagsubaybay sa amin.
Yes bro!
Rain or shine, tuloy ang ligaya.
Yes bro!
Thank you very much po. Salamat.
Appreciated po sa mga nanonood sa buong mundo.